Stop.
Ano to?
Siyempre, nakalive si Takeru.
Kain tayo.
Nagpanik sila, baka mamaya
Pinili.
Hmm.
may mabidyohan doon na mga abutan ng barya.
Yay! Pati sa video na nanari pa rin eh, no?
Di ba?
Pinapakita yung ugali sa pagbibideo.
Yun yun. Kaya gigil na gigil sila ngayon kay Takeru.
At least, nalalaman nila ba't kita tinatarayan kasi papansin ka, no?
Oo, ako kasi ang layo ko eh.
So what? Sino may pake?
Hindi ako basta-basta makakabiyahe.
Hmm.
Alam naman natin.
Oo. Hindi, malayo, malayo talaga. Kasi three hours po um, galing sa amin.
Ay, akin na lang itong lagyanan na.
So, ano mo sa ano
Nandun lang. Oo. So, yan po.
Puta to, ako nakausap niya sarili niya.
Di ba? Napatunayan po natin ngayon na itong Sara Duterte na to naglulustay lang ng
Ay, ingay mo doon. Gusto niya magtae, oh.
Wala akong pake.
budget ito. Di ba?
Kaya pala guys, ito ulam natin to.
Nilulustay niya yung budget ng ating bansa.
And meron pa.
Oo. Tingnan nyo.
Ayan!
Ang sarap.
Nag-aabutan ng pera dyan sa EDSA.
Madami.
O, saan kinuha yung budget na yan?
Meron pa tayo.
Saan galing yung pera na yan? Pera po natin yan.
Ito na nga lang ako nasa gilid.
Diba? Kaya pansin nyo, nanghihingi na naman ng budget,
Creamy halo-halo.
Walang ano no.
dagdag na naman.
Ano?
Sausawan nito.
Diba? Alam nyo ba saan yan gagastusin?
Sauce?
Oh?
Namang karnibal na to.
Isipin nyo, malapit na po yung eleksyon. Kailangan po nila ng pera ngayon. Diba? Pera-pera lang po yan. Mga Duterte, ang kakapal ng mukha.
Hoy, huwag kang ano-ano dyan. Masarap yan. Mm.
Diba?
Kuha tayo guys.
Ah. Shoutout to sa uh, one thousand eight hundred uh, viewers natin
Masarap.
Anong tawag dito, ma?
dyan. Then like, like po kayo dyan.
Menudo.
Menudo.
Huwag kayong mahiyang mag, ano, mag-like.
Eh, tama ako.
Marami akong alam. Diba?
Kaya alam naman natin na lagi siyang nakain.
Kaya nga nanggigigil pa ngayon.
Tubig.
O, yung nagtatanong sa akin, anong alam ko?
Baso nga.
Marami akong alam.
Oo na.
Kasi taga dyan ako mismo sa lugar ng Duterte na yan. Diba?
Mantika kasi, mamantika.
Marami akong alam.
Yung tsura nito mukhang pangit.
Ah. Diba? Kasi al- alam mo itong mga nagtatanong na to, wala eh. <laughs> Tanga-tanga eh. Diba? Oo.
Kung sino kang pangit ka.
Sa EDSA ni Idol. At saka huwag niyong aangkinin yung EDSA. Okay? Huwag niyong aangkinin yung EDSA kasi hindi sa inyo yan. Sa totoo lang, nagkakalat nga kayo dyan eh. Nagkakalat kayo ng basura niyo dyan. Wala kayong respeto. After ng rally, ang daming basura.
Ikaw ang walang respeto. Buisit ka.
Di ba? Buti pa dito sa Baguio, linis dito. Oh.
Ah. Kain na ako.
Diyan.
Tubig.
Ay!
Dugyot kasi yung Sara Duterte niyo. Dugyot.
Di ba?
Time check tayo.
Dugyot.
Time check, di pa talaga.
Oh.
Dugyot, ikaw ang mukha kang
seven forty-one.
P
Ano ba
ano, kala mo
M.
dito?
naman ganda mong lalaki.
May uh, dutae ba dito?
And then May eleven, Sunday.
May dutae ba dito?
Oh, mm, mm.
Okay, kita tayo, dali.
Dagdagan mo ng tubig kaya yan.
Mm, yan.
Wala, nagkakalat eh.
Parang lumamig eh.
Ay, salamat Alex uh, Garchitorena.
Diyan lang yun.
Salamat, salamat sa iyong ano, sa iyong uh, pakulay.
Ako na.
Salamat po.
Tamad talaga na yun.
Okay?
Ah.
Oh. May mga may mga magtatanong ba dyan?
Tama talaga na nga.
Okay? Chill lang. Oh, kili-kili power of lamok langaw sa EDSA daw. Oh, diba? Maawa po. Oh. Maawa po kayo sa ano, kung saan kayo nagrarally ngayon, maawa kayo sa lugar. Alam ko, dugyot yung leader nyo, dugyot din kayo.
Ay!
Ah.
Nay!
Huwag nyo namang dumihan yung
Ah!
Mas dugyot.
lugar, okay?
<laughs>
Dugyot ang mukha mo.
Okay.
Matuto kayong magtapon ng basura ninyo sa tamang lugar.
Kumain muna ng kanin.
Diba?
Mm-mm.
May tapunan naman ng basura dyan sa EDSA, kung saan kayo nagrarally. Pero, hindi
Mia, suntukin kita.
Kaya walang ganang kumain ng kanin kay nagkain na kita.
tinatapon doon. Diba?
Siyempre, kumain na din naman ako kanina eh.
Very good President Sara Duterte, sabi ni
Dami-dami kong kinain.
Hmm?
Nato. Very good President, Presidente ng
Ano daw?
Tumaba ka kasi.
Duda. Pwede.
Ano naman kasi sila.
<laughs>
Hmm.
Oh, lalo na yung mga vlogger nila doon.
This test.
Halos dalawang araw na hindi pa naligo.
Mag-vlog ka kung gusto mo.
Doon na nakatira sa EDSA eh.
Ayoko nga.
Ginawang hanap buhay yung rally.
Taste test.
Di ba?
Hmm.
Ligo-ligo naman pag may time.
Mm, ang sarap.
Puso naman yung tubig eh. Pero hindi nyo ginagamit. Di ba? Oo. Puso yung tubig. Ang tanong, bakit hindi nyo ginagamit?
So, hindi naliligo eh.
Di ba? Oo.
Tumigil ka dyan.
Kaya ang mga bangag, ang totoo pong mga bangag, itong mga D D S na to, mga bangag po lahat yan.
Puro ka salita. Nagbablog ka lang.
O mga walang silbi yan, mga walang
Ano ba?
Hindi mo sure.
ligo. Eh, dalawang ilang araw na dyan sa EDSA, oh, hindi pa naliligo, oh.
Nilalait niya mas ma yung nilalait niya mas maayos pa sa kanya tignan.
Di ba?
Ito naman
Ito, may nakita ako dyan sa uh, rally nila.
Ito ng babae na to.
Dito ko kwento.
Sino ba yan? Saan niya nagbibideo?
In-upload niya sa TikTok ngayon. May nag-upload sa
Davao.
Hmm?
TikTok.
Davao.
vlogger.
Ngayon, may matanda nakadikit doon sa vlogger.
Vlogger.
Nahulog yan ah. Nahulog.
Mabaho daw po yung kilikili. <laughs> Nagreklamo yung matanda. Hmm, baho naman nun. Oh. Ano ibig sabihin nun?
Baho mo daw.
Oh, hindi pa nakaligo. Oh.
Ikaw nga mukha kang isang taon hindi ligo sa mukha mong itsura.
Uso naman yung tubig. Oh. Kung dugyot si V P Sara, ano ka? Ako? Tao. Siya aso. Ah, aso. Sorry, sorry. Nadulas yung bunganga ko. Sorry, sorry naman. Kasi kami tao.
Totoo naman aso ko eh. <laughs>
Oh. Siya tao ba siya? Tatanungin kita, tao ba yung V P Sara mo?
Aso ko naman. Ayoko.
Eh, minura nga yung Pangulo, eh, pinagbanta, pinagbantaan nga yung buhay eh. Kung hindi ka bangag, Na vice president ka, hindi mo yan sasabihin sa Pangulo na pagbabantaan mo buhay.
Di ba ako nakakatikim niyan eh? Mga ito ang honey.
Diba? Oy, salamat Antonio Marcos ha, sa palike natin dyan.
Gamot yan.
Nay, gamot daw yan!
Maraming salamat po.
Gamot nga yan.
Pinagbantaan eh.
Di ba ako nakakatikim niyan sa totoong buhay lang?
O sabi nyo, matatapang kayo. Nag-iisang takero lang. Sinugod kayo dyan sa EDSA, may nagawa ba kayo? Oh, may nagawa ba kayo? Sige, comment.
Eh, pala.
Nakatingin lang po ang mga D D S, walang nagawa.
Ito, naiinis na ako dito.
Oh, anong gagawin mo?
Diba? Nakatingin lang. Yung iba nakamot sa ulo, yung iba nakamot
Bangan mo.
Eh, late react.
sa puwet. Kasi mawawala kang ligo.
Ano yun?
No damage.
Uy, ako, sinobrahan na naman.
Late reaction si late react daw.
No damage.
Ano yun?
No damage.
Oo, mayayabang po talaga sila. At ginawang hanap buhay yung kanilang, uh, yung sa EDSA, no?
<laughs>
At ang
Gusto ko tuloy mag-vlog. Mag-vlog muna ako. Just baba. Uy, cute. <laughs>
<laughs>
Oo ko dyan, yung nakakatawa.
Guys, samahan niyo ako mag... Di mo hinugot yun, no?
Si Siren yung kumakanta.
namimiss po nila yun.
Di ba?
Gusto nilang agawin sa ating mahal na Pangulo yung kapangyarihan na
Di ba, boy?
Nga pala guys, subscribe niyo siya.
yun. Tapos ka na eh. Magpahinga
Batang kanto.
Lalagay ko dyan mamaya sa baba yung pangalan niya.
na. Diba? Magpahinga ka na.
Desiree Vlog yung pangalan niya.
May sungot, sir. Okay lang po yan. Hindi ko napansin yung mga sungot ngayon kasi sa cellphone lang po ako nakalive ngayon. Okay? Okay lang po yan.
Guys, so for today's vlog.
Bukas pagbalik ko sa bahay, papansinin ko kayo.
Uy, di pa nag-go. Huwag kang O A.
Ha?
O, diyan ka nag-vlog?
Yung mga basher dyan. Hayaan po na muna natin.
Siyempre, iaano ko yan sa ano?
Oh.
Huwag naman sa ano eh, sa camera
<laughs>
Camera.
eh.
Wala nga tunog eh.
Kaya yung iba doon, sabi doon sa mga na-recruit nila, uh, tinawag daw sila ng kapitbahay nila, pinapunta daw doon sa ano, sa EDSA, ang sabi, papakainin daw sila at may ibibigay.
Hi guys, so kakain tayo. So, time check.
Yun lang po yung pangako.
Kung makita, seven
Kamaingay.
Hindi sure kung ano yung ibibigay.
forty-nine. So, kakain tayo. Meron tayong,
Diba? Yung iba umuwi, walang natanggap.
ay, papakita ko na lang.
Oh. Diba?
Leche flan. <laughs> Ay,
Umuwi po yung iba, walang natanggap. Oy, salamat po Ali five.
leche flan. Then, meron tayong, ano ba yun?
Salamat sa iyong uh, pakulay dyan.
Huwag ko na nga ipakita.
Maraming maraming salamat po sa ano, sa blessings.
Meron tayong manok, then menudo.
Ah, wait lang po ah.
Tapos, ano ba to?
Asan na ba yun?
<laughs> Menudo din.
Menudong tuyo.
<laughs>
<laughs> Tapos, tapos, eto guys, di ko yan alam.
Okay. Oh, from Mindanao, solid B B M lang malakas.
Ano yan?
Oh.
Mm.
Then,
Kaya wag niyong
<laughs>
meron din tayong honeycomb.
wag wag niyong sasabihin na lahat ng taga Mindanao sumusuporta sa mga dutae.
Chares! Hindi yan honeycomb.
Hindi po. Ha?
Sabi mo subscribe mo.
Hindi po totoo yan.
Wait lang.
Hmm. Kasi ako, galing din ako dyan sa Mindanao.
Then, yun nga pala mga guys. Uy, mga guys.
Taga Mindanao din ako.
Wait.
Tsaka filter ang putik.
Oo.
Ulitin natin.
Taga
Buti na lang ako kahit walang
Hi guys,
Mindanao din ako.
filter.
so ngayon magbablog tayo.
Ha?
Time check, seven fifty.
Pero bakit hindi ako sumusuporta sa kanila?
And, Na pala guys, subscribe nyo din si ate guys.
Sino yan? Ah, yan ba?
So yan. Nagba-vlog din.
Ah, oo. Oh. <laughs>
Yan guys, so nagba-vlog din siya.
Ah, nagpa-picture kayo?
Ay, bakit pa?
Ah, napapanood ko nga yun.
So, may, so guys, so meron tayong mga pagkain dito na, ano guys?
Oh, from Davao solid ako, P B B M, oh, di ba? Hindi ibig sabihin, pag taga Davao ka, oh,
Parang eh.
Ito, tapos etong le leche flan, then etong manok, then etong menudo, menudo, and etong mais na ano, basta.
hindi ibig sabihin pag taga Davao ka, ay makatutae ka na. Hindi po. Di ba? Huwag mo lalaitin. Siguro noon, malakas po yung Duterte kasi hindi pa po lumalabas yung mga baho nila.
Ba't di mo na muna inano to, tinanong mo muna kay mama kung anong
Di ba? Pero ngayon wala na eh.
Ano ba
pangalan nito.
Wala nang naniniwala.
ito?
Kaya mag-resign ka na, Sara Duterte, or
Dun itong mais na to. Ano yun?
Ano to?
pag hindi ka nag-resign, may impeach ka.
Ginataang mais.
Okay?
Then ginat ginataang mais na may cheese.
Mas nakakahiya yun. Magkusa ka na lang. Okay, salamat po sa nine hundred.
Then meron,
Wala pala kayo eh.
that's it.
Isa lang.
Huy!
Isang vlogger lang ng sumus na sumusuporta sa Pangulong Bongbong Marcos ang pumunta dyan sa EDSA.
Guys. <laughs> Parehas lang tayo nag Kainin muna natin to.
Pero wala kayong nagawa. Oh. Eh paano pa kaya pag kami na yung nandyan?
Dito ka naman.
Tingnan mo guys.
Dito naman sa vlog ko.
Ha?
Di ba?
Diyan, dito naman sa vlog ko.
Davao nga.
Lalo na ito si ano, si Ka Tunying. Oh, tingnan niyo ito si Ka Tunying.
Ito guys, taste test.
<laughs>
Ako.
Parang natututo na rin maging fake news eh, di ba?
Hindi
The
Oh,
nakita. Ay, hindi
taste
tingnan niyo yung ginagawa niya.
mo.
test, the moment of truth.
Ang Pangulo daw po ay nakiusap. Oo.
Masyado na siya nagbabaliw.
Nakiusap sa yung may pinakitang picture doon.
Nagbablog nga rin pala siya, guys. Ito.
Malay ba namin kung yung, yung screenshot na yon, iluma na yon, matagal na yon, malay ba natin?
Ang sarap niya.
Hindi kasi detalyado yung pagkwento niya doon, no? Sa screenshot na yon. Bitin, may kulang. Hindi niya pinaliwanag ng maayos kung kanino galing, kailan nangyari, kailan ito, uh, kailan ito lumabas.
Next natin kumain dito, be. Kakainin na natin to.
Guys, lang.
Wala po eh.
Next na ito guys, ito naman.
Basta lang, kapital niya doon, laway niya, at inuuto niya kayo. Oh. Kaya, hindi porket kilala siya si Ka Tunying, maniniwala na kayo.
Yan yan. Pineapple na may buko.
Di ba? Hindi porket kilala siya.
Kuha pa tayo chicken.
Tandaan po natin. Oo, ito si Ka Tunying. Isulit ano po yan?
Meron pa tayo guys.
Marcos noon. Pero ngayon, tingnan nyo. Sinisisi na po ang Kongreso.
Madaming mangga.
Di ba? Sinisisi na, binabanata na ng matindi.
Then ito pasuman na may ano.
Yan po si Ka Tunying. Kaya may mga nagtatanong, magkano ba? Oh, magkano ba, Ka Tunying?
Guys. Si Siren ate.
Dapat nga sumusuporta ka
Siren.
Wait lang, guys.
sa administrasyon. Oo.
Guys, okay na.
Pero kinukontra itong mga demonyo na tatlo yung sungay.
Ikaw kaya na.
Leche flan.
Oo.
<laughs>
Oo nga, leche flan kaya nilagay ko.
Hindi.
Kaya dapat itong Congress, tuloy-tuloy lang nila yung trabaho nila.
Lakang pake.
Hayaan nila yung mga naninira sa kanila. Kasi wala na yan eh. Sira na yung mga buhay ng mga yan.
Sinong traidor sa ating dalawa? Sige.
Diba? So, ayun po. O, sino ba yung ano dito? Nandito sa ano ngayon? Ah... Uh,